Kasabaan siya mga idol. Kay tubag-tubag mga idol. Puso ng saging mga idol.
Introvert, idol.
Ayan, malapit na. Tortang puso, tsaka lumpiang puso.
Lumpiang puso.
Idol, kain tayo mga idol. Oh.
Oh, dira.
Ayan ta.
Saman.
Sarap.
Okay ra?
Okay ranan.
Lami?
Lami.
Crispy.
Lami kayo.
Ito na ma.
Pang magluto ako ng lumpia pang.
Hmm?
Lumpia. Puso ng saging.
Lumpia mga idol.
Ano ba?
Puso saging.
Pero marami to mga idol.
My idol! My idol! My idol!
Bale,
May buntag. May buntag lo.
Mayong buntag mga idol.
Buntag idol.
Magandang araw.
Lo, pag may buntag lo.
Mayong buntag mga idol.
mga idol, marami to. Hatiin ko na lang lumpia at saka yung tortahin ko ang iba.
Unsa, puso lagi ni saging?
Oh, kinuha ko yung dagta niya pa. Wa na day dagta pang.
Ah. Puso ng saging mga idol.
Oh, wa na dagta.
Naulahi ko mga idol.
Magpalit day.
<coughs>
Na.
Nag-edit pa man siya.
Bagong gising lang ako.
Ma, palit day ketchup.
Oo niya.
Oh, ketchup lagi.
Timpla pa man ko ani.
Unsa mo na tortahon oh?
Torta at saka lumpia. Ah.
Lumpia. Ayan mga idol, oh, maglumpia.
Mayo na ma pwede kong na.
Magandang umaga sa inyo lahat dyan mga idol ha. Eh, video sana ko. Oh, magsalita ka bi oh. Sige. Ayog tabunin ng kuana. Ay nga nga. Ay nga nga. <laughs>
<laughs>
Ah, kay ko ano akong paksiw. Na gigunit jud.
Istorya lang.
Na
Isaon pa man ako.
Naa si mama mga idol.
tarong nga, tarong nga.
Oh, hatiin ko to mga idol ah.
Ah, tarong nga video ka nang mag-practice mo video be.
Gawin ko
Creator ka be.
Mga idol.
ay, padulog ay. Ito mga idol.
Na mga idol na si mama mga idol.
Hatiin ko to mga idol. Gawin kong lumpia ang isa at isa gawin kong torta.
Tortang talo.
Tortang, dili. <laughs> Tortang puso ng saging.
Talong.
<laughs>
<laughs> Eh.
Ay, tortang talong-talong din nilang.
Nasi Justin na nagandam na.
Manami idol oh. Manami. Ta.
Na.
Apunta na steak ni Bukruma.
Kuhaan ni nako.
Maako na buak ano itlog.
Tara mga idol oh. Tara mga idol oh.
Ayo.
Ito mga idol, iba na naman to.
Gamay yun ma, gagmay yun.
Kagabi to.
May kaon gani.
Ah.
Gagmay lagi.
Ayan. Ang laking tulong niya mga idol kasi hindi na kami bibili. Bibili ng ano ba?
Ulam.
Ulam, isda. Eh, ma, idiri ko na lang ni ma kay para di mabugnaw.
Pasil trabaho si Pasigya.
Ah, mo kun slit.
Mama idol ah. Na si Justin mga idol, nag-iwa mga idol.
Naka-green, naka-green. <laughs> Iwan na green.
Ayan, i-video namin yung kain namin mamaya mga idol, no. Iluluto muna si Mrs. ng torta. Torta ay. Ano sa tawagan na eh?
Tortang puso.
Tortang puso ng saging.
Puso. Puso. Yung lalaki ko mga idol, oh.
Awa, stay ka na pa?
Nag ano siya, naman. Bali, ano mga idol, yung babae ko andun, no. Pinagalitan nyo ng misis ko kasi malakas tumubag-tubag. <laughs> Yun bang, no, sa tawagan na ma? Yung pagsabihan mo, magano ba? Sasagot-sagot. Siya lang yung ano mga idol. Malita ba? Malita, malita.
Mabuk ning itlog.
Ayan siya mga idol.
Mabuk na akong itlog, ma.
Oh, di lang maldita pa.
Ayaw! Ma. Mabuk na, ma.
Di pa lang, ako rin bala na lang.
Ay. Ako man.
Ano? Magkaya ba eh?
Ako ra.
Magkaya.
Ha! Sige na, buak ko na.
Kuya.
Ay, mga idol.
Pasabaan siya mga idol. Kay tubag-tubag mga idol.
Maghugas mga idol, mag-scroll-scroll ng cellphone. Hugas siya dire. Ang cellphone dire. Scroll, unsa man ni kuan trabaho.
Hugas, sige cellphone. Dugay kay mama trabaho niya. Yan nilungag mga idol, oh.
Anga, oy.
Usa na ka oras na oh.
Anga, oy. Ipita ba?
Nasa rice cooker, naka-warm lang pala mga idol.
Warm lang. Hindi.
Nagsaing siya, naka-warm lang.
Nagmo ka na.
Isang oras na yan.
Bago pa to.
Gigo na nag isa ya. Nawa na.
Hanggang ngayon oh. Ayan pa.
Bago pa to.
Ha?
Nawa nag-isa na itlog ya.
Bay man na.
Karon ako kasugay.
Tsaka ano mga idol, bali may biko pala kami doon, hindi ko lang
Mo ko na hiwa-hiwa.
Oh, iba on.
pag-share.
Iba yan.
Tsaka bagungon, may bungon pa doon. Ang nabigyan pala natin ng bagungon mga idol, ano, sila dyan si Mamira, tsaka doon si ano,
Ma, ako ma.
Di pa na nak, di pa na mauna.
Mabiling. Doon sa kabila ba, yung ano lang ni Winston. May doon pa, may natira pa yun. Tapos kanina kumuha na naman yung ano, yun din yung ulam nila ni Ate Aida. Ayun, laking tulong mga idol eh. Yung mga ano, yung mga pangulam ba. Salamat sa lahat ng nanonood. Kung may nanonood pa nito mga idol, ng aming familyvlog.
Wow!
Mamaya na lang ulit ha, mga idol ha. Samahan nyo kami.
Mamaya ulit, mga idol. Mamaya ulit.
Shout out, shout out. Kasi shout out mo.
Shout out ka Tita Antito from California. Shout out ka Uncle sa Hawaii. Shout out ka Tita Gigi and Tito. Shout
Tita.
Tito, kinsa tito ha to?
out ka
Di magsugot to. Kinsa nga tito?
Balog mais yung gamitin nila.
Lito.
Ha?
Tito Lito.
Ah, tito Lito di.
Yan, si Tita Clarice
<laughs> Idol. Idol. <laughs>
Shout out ka Tita Kare
Ha?
Margaha.
Margaha.
Ano?
Tita Clarice Margaha.
Ang Eric
Ah.
Itong mata.
Margaha from Australia.
Eric Margaha From Australia.
Australia din na sila ma?
Oh, magkita daw ta soon, muli sa Cebu. <laughs>
<laughs> <laughs> Kinsa pa, kinsa pa, kinsa pa?
Hey. Si Ma'am MJ.
Ma'am MG.
Tita MG.
Si Tita Det.
Kilain na kilain.
Tita Det.
Kinsa pa?
Kuwang maning Bombay.
Kaya Eric.
Asang sukli lang.
Kuya Eric and Tita Wina and at Kuya Sam.
Bombay usa pa. Kay duha man akong lutoon.
Shout out.
Shout out sa lahat ng silent namin dyan. Shout out sa inyo. Mga idol. Yan, nag-ano pa, prepare pa mga idol. Sige, may ulit pagluto mga idol. Share ko tapos sa pagkain namin na.
Mamaya ulit na idol. Ano tanan?
Apila ng kuan, sudlan na na.
Ma-apil ko ma.
Ora na, ako ra.
<clears throat>
Ako ra. Ay, kutsara lang.
Yan mga idol, oh. Nagisa na pala to ni Mrs. mga idol.
Ito po rin. Ito.
Unsa man ni mama na imong ibutang sa wrapper ma?
Ma, pwede na makaon ma.
Oh, mao na. Oo.
Pwede na makaon. May kaon na.
Ah, di pa, oy, di pa.
Kani tortahon niya mga idol.
Torta or unsa, bula-bula, pwede rin bula-bulahin yan.
Torta na lang maro, maluto siya sa tunga.
Bula-bula ma.
Ayan mga idol, oh.
Mabula-bula.
Mga idol ha, nang hinaw na ko mga idol. Ang galing na natin mga idol, oh.
Silaw man.
Ayan mga idol.
Pa. Video.
Tas, oh.
Video lagi, video bitaw unsa man din oh.
Lingin kaayo.
Oh.
B.
Ayan mga idol, oh.
Bin.
Yun.
Chana.
Lumpia puso ng saging.
Ang kamot ko na ano sa puso.
Bin, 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 bin.
Naman siya.
Amara Rakit.
Dili na hugaw yung kuko mga idol.
Oh, sa kuan ni mga idol ay puso.
Madumi lang yan mga idol, madumi.
<laughs>
<laughs> Di sa puso mga idol ba ng saging.
Oh, nayang ano ya, tagok no, dagta.
Tagok. Tagok si Bibi ang taga ano. Hugaw pug kamot mga idol. Sige lang. Kami ra may mukaon.
Hey.
Mama, steel wool ba?
Mita dito na.
Nakuha ara guni okay na ning nilong agma.
Okay naman na guro pang.
O, tanggalon ta ni bi. Delikado man ni ay. <sighs>
Wow, ang what's that?
Maduha man na.
Unsa ni?
Ay, tulo.
Ay, isang tabang diri kuan sang putos.
Halami.
Ito, pang ano to mamaya mga idol.
Ako ra bibi.
Sausawan.
Sausawan. Ay, ketchup. To banana.
Silaw man.
Pagkuha dito kuan nimo sa plato imong butangan ana oh.
<clears throat>
Kapilit sa ano.
Ayan mga idol, ang gagawin nilang ano, lumpia.
Ayan mga idol oh, tuslo.
Ayun, lumpia na puso at ito tortang puso.
Ano yun? Oh?
Na kayo nagapil-apil ya, bibi.
Ako ray prito pang oy.
Si mama la. Ha?
Ako ray prito.
Ah, sige mga idol, magputos pa naman mga idol, no. Maya ulit.
Yon mga idol, magprito na tayo.
Ayan, prito na siya mga idol ng kanyang gawa. Puso ng saging. Wala pa, di pa man nainit gang.
Puso ng ako po ng
Init na eh. Init na ano.
Nakain nagapil-apil gang ma, daot na ron dito ang trabaho, tayo sudan ron.
Ako ra lagi na.
Ilang piraso to na, marami na din yan.
honeybee.
Tapos magtorta mamaya.
Tas duha ka ko mamaya.
Shout out kay Ma'am Mary Buko pala. Salamat Ma'am Mary Buko.
Oh.
Pa, palitan ko.
Oh.
Nag-chat yan si ma'am.
Ha?
Ma'am Roboko, shout out.
Nag-chat yan si Ma'am Mary Buko.
Yan.
Tita, Ma'am Ribuko.
Napay, hurot na lang na mama. Dito kilid.
Urot na na ni?
Dito kilid.
Up, up.
Na.
Shout out!
Na.
Unsa agay!
Overcrowded na ni.
Ha?
Overcrowded.
Na.
Ilog sa kuya, ilog sa.
Ayan, mga idol. Update ko lang kayo mamaya dyan ha.
Yan, brown brown na.
Ayan na mga idol oh.
Oh, brown brown na mga idol.
Brown brown na.
Ano on mga idol? <laughs>
Nalamat, mukha na may karon mga idol kasi gutom na kami mga idol.
Ano ni siya mga idol?
<laughs> Ano yan kay mag-istorya ba?
Kakaiba. Ito si Blue.
Yeah.
Hello.
Hello ga ay idol.
Ay.
<laughs> Guys, wala inform pa.
Oh, sige guys, sige. Hi guys.
Guys na lang.
Oh, sige.
Hello guys.
Aduh,
Nay nangutana kinsa kuno tong pangag ngan.
Puro Oy.
Na ako si Blue.
Oh.
Sige, sige tayo. Ayan na mga idol oh.
Introvert idol.
Ayan, malapit na. Tapos ito, magtorta. Magtorta mga idol. Ayan mga idol.
Yan.
Sige na, magtorta na ka ba?
Oh, magtorta na ko.
Torta na mother.
Tortang puso ng saging mga idol.
Puta ng puso ng saging. Grabe.
Yun yung ulam namin pamahaw mga idol ngayon.
Okay na mga idol. Sarap to mga idol.
Lami na mga idol eh. Na napara man, napara para maluto siya.
Wow!
Wala ra ba na nimo gila kuan man oh.
Wa, dito ra mga idol ba? Nilagyan ng itlog at harina.
Puso ng saging mga idol. Ayan. Mga idol, mamaya na lang sa pagkain. Ayan mga idol oh.
Yan mga idol. Oh.
Ayan yung luto ni Mrs. Puso ng saging. Tortang puso, tsaka lumpiang puso.
Lumpiang puso.
Mga idol, isa na lang yung ano dun, kulang. Ayan mga idol, kain.
Rice cooker.
Ampo sa.
Sa mga akong limplahan.
Arera tamao, lingkod. Makita bata, teka lang ha. Ito mga idol, meron pa dito sa kaibianan to. Dito lang to. Sabi, ay makita ka diya mang, layo lata oh.
Kita ra ko.
Sige lang.
Okay.
Sabi.
Kita man.
Op, mga idol ha, pasensya na mga idol ha, kasi wala kaming ibang lagayan. Op, tika. Yan. Sige na, sige na. Kain tayo mga idol. Asan ko? Sige, pasalamat Sam. Ikaw Sam.
Aman, salamat sa maghatag ng grasya, panalangin ano kining makbas kag sa palawas sa ngalan sa among putong manluluwas.
Men.
Me.
Kain tayo mga idol.
Kaya mga idol.
Na sinanay ko sila mag ano mga idol, pasalamat ba sa pagkain.
Oh.
Kaya puli-puli may pasalamat.
Uy, kain tayo mga idol.
Yeah. Yeah.
Ano sa nang
Ginawa magbangil sa Na ko ah.
Ang bangilan ni di ay. Ibatang nak be. Tsagaan muna namin yung lamisa na yan mga idol kasi hindi pa namin na ano yung ano dun, lamisa. Hulat na, hulat na.
First bite.
Tama na.
Init kayo.
Yan, sasawa na.
Yan.
Taas.
Butangan na na. Madala na lang natin yung kuan mo. Dali na lang po na agi.
Humba mga idol. Kain tayo mga idol. Oh.
Oh, dira pa.
Ayan, tama.
Saman.
Sarap.
Okay ra?
Kira na.
Lami?
Lami.
Crispy.
Lami kayo.
Init, init.
Ang ginununan din nimo.
Ay, oo. Una na ako. Ay. Ang inununan. Ayun na na. Ay, okay ra na nak. Ayun, tandog na ron. Tandog na ron. Mausap na sit up.
Kita mo na.
Ang abit ibo.
Kita lagi na imong naong anak.
Pag kita.
Lagi, makita ra lagi ka eh. Ito mga idol, oh, yung ano ko. Oh, paksiw.
Tanawag makita ba kuno si Sam?
Makita lagi kaayo lagi. Ano ah, layo lang ta. Sige lang. Kita na. Oh, kinsay magpaksiw.
Ako. Sabaw.
Sarap mga idol, may anghang gamay ba?
Ay, way sabaw biya eh.
May anghang kuan.
Nagahi.
Kunting anghang.
May anghang nak.
Alak.
Init. Init. Nahulo.
Okay, mga daan mga idol kasi marunong na tayo manguha ng maliliit sa dagat.
Aw.
Be, tilawin natin.
Ang torta pang ang ang torta.
Ang sarap.
Init ay.
Ang kulit to. Laway-laway.
Ayos. Yung torta mga idol.
Sarap sa mga idol, sarap.
Ano guys, sasawan si Lima?
Dili ko.
No, lang sasawan.
May anghang konti. Maanghang.
Sarap mga idol.
Naka na.
Ah, ganun lang niya ako, di man sila halang ni kayo.
Banana blue man eh.
Yeah, i-try din nyo itong lutuin mga idol. Sarap mga idol.
Mga idol.
Ayun, tama.
Kain tayo, mamahaw mga idol. Kuya, Kuya Mar,
Ah.
Kuya Mar.
kaon ta.
Ay.
Kain kuya.
Ate Sam, di ba mo kalimot na mo?
Ha?
Asa man?
Kuya Sam.
Ah, oh, sige, ikuan.
Wala man. Imo man gi-shout out na.
Ang gani.
Nakalimot na ba na ko nimo Idol Sam?
<laughs>
Ate Sam, nag-Ate Sam siya.
Hindi, oy, Kuya Sam.
Kuya Sam.
Shout out naman nimo ganiha, di ba? Hindi nga, balik-balik ko.
Ah.
Asa mo kanang ni puso ma?
Ah.
Wa na lagi bunga. Nakagawas na.
Oo.
Kuan ma. Mag ano ba, nay kana ganing gikilaw siya, kanay gata.
Gamay na lang.
Butang yung bebe.
Tapos dito me. Nato ginato ma. Tama ka ako ma.
Oo man. Salad. Salad.
Aslom ba? Ang aslom? Oh, pagkilaw.
Aslong sukaan.
Aslom ba kanay gata, di ba lamig na?
Sarap!
Mm.
Ikaw na ano na?
Mga idol, kain tayo.
Mm.
Ito na yung vlog namin ngayon, mga idol.
Oo, ma.
Tapos maglingkod ng bebe.
Pati sa pamilya. Sa manood lang mga idol.
<laughs> No.
Mm.
Salamat ako sa mga solid namin dyan.
Sarap.
Maraming salamat po.
Pati maglupay, shout out.
Sarap.
Lami laging torta ma.
Anghang no.
Lami lagi na eh.
Na.
May pagka-spicy.
Ay, init na. Wala, wala nung init.
Ha? Ang unang naubos ang lumpia.
Ito.
Ah! Nagdulo ka ko bro, ah.
Hindi na.
No. Ito pa oh, lami ang torta. Mas lami no ng torta kaysa lumpia.
Kaon para ba kong lumpia?
Ito may natawa naman.
Do.
<laughs>
Tulo ko mo.
Maanghang pala ang ano pang. So, kaya lang ninyo lang eh.
Init ra.
Mm.
Itong paksiw ko mga idol, paksiw adobo. Ito yung inaano ko sa sawan. Yung sinamak ba? Paksiw adobo na pinauga gani siya mga idol. Masarap siya. Yung maliliit man na isda ba? Sa next time, sana sustain ako, makarami ako ng maliliit. Isda ba? Eh, aming gawing tuyo din.
Pwede man siya.
Mga idol.
Tulo.
Buwad ba buwad? Makasib-sib yung sudan mga idol.
Kasi mo kuha tubig dito nga bugnaw.
Ako.
Ikaw. Nabutan ng green oy.
Butan ka na may video. Nay dong, nay ang butan.
Wow.
Mukhang di mo kuan di ay oy. Puso.
Ang kanaw na sa lutuan niya.
Oo lang. Ang tagal ko na yung ano eh, plano. Magluto ng kuan.
Di lang bitaw na yung mga to na naglumpia tag isda.
Oh, ya, nakain mo itlog mo.
Ah, tubig, kanina tubig oh.
Pipsing tubig.
Ako ka lapay torta oh.
Baso pang
Napa ko? Oh. Ah.
Ma, dapat ko bilhin. Kuan.
Kan ah.
Nga.
Napilay ba baso?
Ketchup.
Ano food?
Lapay ketchup na ba?
Tuwad na to.
Abon.
Ugo man na. Ugo man na ma.
Ano man?
Jimmy Desperado, kain tayo dol. Kay Gia Rautida.
Aw! Gus Oracle, Jumar Sarate, Idol Jumar Sarate.
Yan, tayo dayan siya, dayan dayan na.
Jennifer Dayan Dayan.
Jennifer Dayan Dayan. Kay Ma'am Sirian Kitoy.
Meron na ni Dick.
Mirna Nidik. Kain.
Shout out.
Naurot na mga.
Sabayan nyo kami sa aming ano.
Ano? Tumata. Ha?
Ay, excuse lang.
Nga, kuwang labay torta.
Mas gusto na nila ang ano. Be, baso sambe. Lihog sam.
Ano ni?
Ah, asa di ako ah.
Na green.
Ah, gusto nila ang ano pala, lumpia.
Oh, daghan na maglimpyo sunod. Maluto ka. Ano Mga danggit.
Maluto. Ma. Luto.
Luto.
Luto ko na ma.
Oo. Ay, pabusog na ko.
Babay sa mga idol.
Ah, lagi luto lang.
Kay ate siya mo lagi kan.
Tapos na ako mga idol. Busog na ko.
Bye-bye, Idol Sam.
Bye. Kita sa tiyan. Ay, kumabi.
Ayun.
Ah.
<laughs> Ano may ketchup mo, no?
Malami ang lumpia.
Lami no.
Lami kayo. Sige ba?
Gawa, baso ka man?
Wow.
Ay man.
Ito.
Kamot na ketchup.
Sila kamot lagi.
Tubig ma kay apit ang sudok.
Wa dito baso lang. Ah, ang tubig.
Luto ma, be. Luto ma.
Palihog, oy.
Please. Please. Mana, mana ma.
Ah.
May baso.
Ah.
Thank you.
Ah, hanga. Ah, hanga.
Tubig baliw.
Ito na kasama.
Ito na unang mag-undang mo.
Nagluto balik ma. Gamay ra ma. Ah, good.
Mang, ang ketchup.
Na.
Do naman eh. Yap eh.
Pangarap na sisa.
<laughs> Kuha ng baso nak. Busog na kay ay ay. Ugsa na sa maka. Nasa ka?
Ang busog na, ano ko na.
Ang busog na ay ugsa ay.
Naka, ama?
Lami.
Lami lagi.
Naka, ama? Naka?
Saan? Ay.
Busog ko.
Itlog di mo doon.
Sarap mga idol, busog daw. Wow.
Luto na mo na.
Ah.
Inom mo tubig.
Ma, di na ko ma.
Wrapper na.
Meron na lang. Yun ang mahurot.
Hindi. Ako na po diya be. Hindi mo? Eh, palapli na mo ka. Palapli na ka. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, mga idol. Bye-bye.
Bye.
Maraming salamat po sa inyo lahat, sa lahat ng nanonood ngayon, mga idol.
Bye-bye!